Ano to? Bakit wala na?
O bakit?
Bakit ito na lang yung laman?
Wala! Ba't ganyan yan?
Bakit ito na lang yung laman?
Naku po, mali yung naibigay. Patay tayo, nagkamali pa ng bigay.
Uy, uy, saan ka pupunta?
Ha?
Saan ka pupunta?
Bili ako merienda?
Bili mo din ako.
Oo, sige, walang problema. Bawi ako sa'yo.
Yan. <laughs>
<laughs> Naubusan ka kahapon eh. Ha?
Oo.
Ako na bahala.
Sige, sige. Ay, ah, sige na nga, ikaw na nga bahala.
Sige, ako. Ano? Ako na bahala. <laughs> Dala na ako payo. Mamaya pala, maglalakad lang ako. <laughs>
Bo. Yan, nung mag-exercise ka naman.
Hmm. Sarap. Nakakagutom naman yung lakad na yun. Layo-layo. Dapat pala nagmotor na lang ako eh. Hmm. Hindi ako nabusin. Let's go! Kiwi, natutuwa si Katrina sa favorite niya to hotdog. <laughs> Ay, grabe.
Hmm.
Oh, ito na ha.
Baling tagal mo naman.
Uy, grabe ko naman. Naglakad ako layo-layo ba ganoon? Punta sa labasan yun eh.
Sige. Okay na yan.
Nakakapagod nga.
<laughs>
Pinagpawisan niya <laughs> ako. Ah, ito ha. Baka sabihin mo na naman.
Lumabas ang mga cholesterol.
Baka sabihin mo na naman, kinain ko na naman yung pagkain mo.
<laughs>
Oh, ayan oh. Oh. Ha? Hmm, hmm.
Wow, thank you.
Ay! Wait lang pala. Nagbabibrate. Uy, may tumatawag. Wait lang.
Sarap. Daming cheese.
Oh. Apre. Ha?
Mm.
Ano? Ay, ito okay lang. Ikaw.
Ako, hindi na ako believe dito eh.
<laughs> Oo, sige, sige, sige.
Malamang overload yung kanyang yun. Sa akin yung regular lang.
Oo. Oh. Walang problema.
Mapalitan niya.
<laughs>
Maya, maya, maya.
Ha?
Wait lang. Hindi ako, wala na akong tiwala dyan.
Papunta ka dito?
Pag yung mga ganyang pa-style niyan.
<laughs>
Kilalang kilala ko na yan. Malamang overload yan.
Papunta ka.
Mas masarap yan kanya.
Hindi! Ako na lang pupunta dyan.
Kaysa dito sa binigay niya sa akin.
Oo, sige.
Pinakita-kita niya pa ko. Kaya binuksan-buksan niya, ha?
Oo, walang problema. Sige.
Oo, ngayon. Alis.
Papunta ako dyan ha. Sige, sige, sige. Salamat. Susunod na lang ha. <laughs> Sige, sige. Mm-hmm. Oh, ba't di ka pa nakain?
Mamaya.
Mamaya.
Binalik ko muna.
Binalik mo muna.
Hmm. Nilakpan ko muna at baka langawin.
Hmm. Grabe, kinakain mo na tapos ano?
Mamaya.
Mamaya pa. Oh. May kagat na to.
Oo, titingin-tingin mo.
Hmm.
Saan kaya pupunta?
Dito lang, sa labas.
Shoo. <laughs> Kala mo ah. Kala mo ah. Ano to? Bakit wala na?
O bakit?
Bakit ito na lang yung laman?
Wala! Ba't ganyan yan?
Bakit ito na lang yung laman?
Naku po, mali yung naibigay. Kumakain kasi yung tindera kanina. Ang dami kasi tao doon. Patay tayo. Nagkamali pa ng bigay.
Oo. Oh, wala nang kalahati. Halos ano na lang to eh.
<laughs> Hindi ko napansin yun ah. <laughs> Grabe naman oh. Patay tayo. Ano, ano ang gagawin? Papalit ako.
Okay na yun.
Makin yun. Makin to eh. Papalit ako yung iyo. <laughs>
Ay, bibili kang bago.
Hindi, sasauli ko yan. Sabi ko no. Kanya yan eh. Nagkamali ng abot eh. Alam ko naman. Mamaya ka na kumain pagbalik ko.
Sayang na. Sayang naman.
Ha?
Sayang naman.
Say, sayang talaga. Pagod ko pati. Aba. <laughs> Mamaya ka na kumain pagbalik. Akin tong isa eh.
Ano ba yan? Ang hina lang wala akong nakakain eh.
<laughs> Eh, magkamali na kami kayo. Kasalanan ko ba yun?
Bilisan mo na.
<laughs> Oh, sige na, sige na, sige na. Huwag kipagpalit ka pa, Katrina. Akala mo. Ikaw kinain mo na yun sa iyo, nakipagpalit ka pa. Ikaw patuloy na wala ng pagkain. Bahala ka dyan.